Ang isang desisyon ay maaaring tingnan sa magkakaibang perspektibo. Pwedeng sa paningin ng nagpasya ay pinakamainam ang kanyang desisyon, pero sa paningin naman ng iba ay palaisipan kung bakit iyon ang naging pagpapasya. Minsan sa pagpili ng kursong kukunin, nararanasan to ng iba. May magsasabing ito ang piliin mo kasi bagay sa'yo. May magsasabing ito ang piliin mo kasi malaki kita rito. May magsasabing ito ang piliin mo kasi madali. Ang bawat rekomendasyon ay may kani-kanyang punto. May mga pagkakataon na maging sa ugnayan natin sa Diyos ay nadadala natin ang ganitong pananaw. Sa laki ng kakayahan ng Diyos, sa lawak ng karunungan ng Diyos at dahil lahat posible sa Diyos, minsan sa halip na tanggapin natin ang kanyang kapasyahan, ay naididikta natin kung ano ang dapat niyang gawin. Noong dumating si Jesus, may mga nag-asam na siya ay maging tagapagpalaya sa pagkakailalim ng kanilang bayan sa Roman Empire. Meron ding nag-asam na si Jesus ay maging tagapagpagaling ng lahat ng may karamdaman. Maging sa panahon natin ngayon ay meron ding nag-aasam na sana si Lord ay tagapagbigay ng lahat ng ating kahilingan. Kung maalala niyo pa nga, maging sa kanyang kapasyahang ialay ang kanyang buhay sa krus, ay meron ding pumipigil pa. Tila nakakalimutan na natin na mas marunong ang Diyos at ang kanyang kapasyahan ay pinakamainam. Minsan ay hindi natin maunawaan ang kapasyahan ni Jesus na ialay ang kanyang sarili at magbigay ng kaligtasan dahil hindi natin makita ang kahalagahan nito. Iba ang pinapahalagahan natin sa pinapahalagahan niya. Ang sabi ng Bible, ano ba ang mapapala ng isang tao kung mapasa kanya man ang lahat ng bagay sa mundo, pero mapapahamak naman ang kaluluwa niya? Sa madalas na pagkakataon, mas gusto ng tao mga bagay sa mundo. Mga bagay na pansamantala at halos walang pahalaga ang tao sa kalagayan ng kaluluwa niya. Makikita natin ito sa pamumuhay ng tao. Todo alaga sa pisikal na katawan. Pagsasakripisyo ng sobra-sobra alang-alang sa pagyaman at pagkamit ng mga inaasam. Samantalang madalas ay nakakaligtaan ng mga bagay na may kinalaman sa kanyang kaluluwa at kaugnayan sa Diyos. Importanteng tanungin ang ating mga sarili. Bakit sa dinami-dami ng pwedeng ibigay ng Diyos at piliin ng Diyos na gawin para sa tao, ay pinili niya na kaligtasan ang ipagkaloob sa atin? Kung pinayaman tayo ng Diyos, marahil marami ang magiging masaya. Pero pansamantala lamang ito dahil balang araw ay lilisanin din natin ang mundong ito. Totoo na maraming pwedeng ibigay ang Diyos, pero ang pagbibigay ng kanyang anak na si Jesus upang magdulot ng kaligtasan ang kanyang pinili. Sa halip na questionin ang kapasyahan ng Diyos at marahil ay idikta sa Diyos kung ano ang marapat niyang naging pagpapasya, ay piliin nating unawain at tanggapin kung ano ang mahalaga sa Kanya at kung bakit kaligtasan ang Kanyang ipinagkaloob. Mas marunong ang Diyos at ang kapasyahan niya ay laging pinakamainam. Tanggapin mo ito at asa ka pa.